Ulat sports muna tayo, handa na ang Philippine team na sumabak sa Hangzhou Asian Games na pinangunahan ng mga top squash players ng bansa na sina Jamaica Aribado at Robert Garcia. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Magbabalik aksyon ng Philippine Squash Team na mas kilala bilang Kayod Pilipinas sa kanilang paglahok sa Hangzhou Asian Games kung saan limang gintong medalya ang posibleng makuha. Ito na ang sunod na national team duty ng Kayod Pilipinas matapos ang matagumpay nilang twenty nineteen SEA Games campaign sa Maynila kung saan sila nakabulsa ng isang gold, dalawang silver at dalawang bronze medal. Muling mangunguna para sa koponan ng mga top squash players na sina Jamaica Aribado na maglalaro sa mixed doubles kasama si Robert Andrew Garcia na lalahok din sa men's team. Sa panayam ng P T V Sports sa world number one hundred seventy-two na si Garcia, inilahad niya na naging malaking tulong ang mga sinalihan nilang torneo gaya na lamang ng twenty-second Asian Squash Individual Championship twenty twenty-three para mapaghandaan ng Asiad.
So far, maganda naman yung, yung, yung preparation namin ngayon, yung training sa lahat. Um, pati nakatulong din yung pre-tournament, parang pre-Asian Games tournament nung sinalihan namin sa Hangzhou. So, kasi medyo bago pa sa amin yung doubles, yung international doubles. Kasi yung isang nilalaro namin na doubles is jumbo doubles. So, this is different from, from the jumbo doubles pa.
Kumpiyansa rin si Garcia na mataas ang tsansa ng squash team na makapag-uwi ng medalya sa quadrennial meet.
Um, yung chances, sabihin na natin mga nasa eighty percent. Yung, yung twenty percent doon is parang let's say, hindi namin sure kung makuha namin. So ayaw din naman namin mag, mag-assume na, na makuha na namin at lahat. Pero at least malaki yung chance na, na makakuha kami ng medal.
Kabilang pa sa mga lalahok sa Asiad ay sina Yvonne Eliza Dalida, David William Pelino, Raymark Bigornia at Jonathan Reyes. Daryl Oclares para sa Bayan.